Paraan ninyo ako. May kailangan akong sabihin kay Haring Adon.
Hindi basta nakakalapit sa hari.
Mahalaga lang, parang awa mo na.
Hindi pwede!
Palapitin yung parowang yan. Anong sasabihin mo, Paroa?
Meron pong magnanakaw na paroa na pumasok sa imbakan ng Ambrosia.
Sigurado ka ba?
Kitang-kita ko po. Tinaguan niya ang mga gwardya. Ang totoo po niya, papunta na po siya dun sa imbakan.
Kailangan ko siyang sagipin.
Ikaw na naman, hindi ka na natuto. Nasaan ang traidor mong ina? Muro ang dila mo. Nasaan ang dating tapang mo? Tingnan natin bukas kung hindi ka magsalita sa oras na putulan kita ng pakpak. Binalaan na kita noon. Hindi ka pa rin nagtanda. Ikulong ang parowang yan. Bukas, puputulan ng pakpak sa harap ng mga kalahi niya.
Susunod, mahal na hari.
Anong pangalan mo?
Mariposa po.
Mariposa. Hindi ko alam kung saan ka nanggaling, pero kakaiba ka sa mga paroa na nandito. Matitigas ang ulo. Masyadong tapat sa kanilang reyna.
Ibinabalik ko lang naman po ang ginawa niyo pagtanggap sa akin. Tumatanaw po ako ng utang na loob sa inyo.
<laughs> Hindi masasayang ang pagtanaw mo ng utang na loob. Dahil sa pinakita mo, hindi ka na magtatrabaho sa hardin. Mula ngayon, isa ka na sa tagapagsilbi ko.